kilometers ang diametro. Ibig sabihin, kaya nitong sakupin mula Batanes hanggang hilagang bahagi ng Zamboanga.
Nako, naku po, ingat po kayo, ingat po kayo.
At kung susukatin nga natin yung around seven hundred to seven hundred fifty kilometers po na radius, actually posibleng umabot pa dito sa may parteng Metro Manila at yung mga nearby areas po sa may Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at natitirang bahagi ng Visayas.
Ingat po kayo dyan.
Base sa latest forecast ng PAGASA, naasahan pa rin na papasok ang bagyong Uwan sa Philippine Area of Responsibility mamayang hating gabi o bukas ng umaga.
Naku po.
Linggo ng madaling araw, posibleng umabot na sa Super Typhoon category sa layong three hundred five kilometers silangan ng Virac, Catanduanes.
Sana hanggat maaga po ay magsilikas na kayo at napakalakas po ng bagyong Uwan.
Linggo ng hapon naman, halos malapit na ito sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon o five hundred seventy-five kilometers silangan ng Infanta, Quezon.
Napakalakas po niyan.
Sa pagitan ng linggo ng gabi at Lunes ng madaling araw, maaaring tumama ito sa kalupaan sa Isabela o Aurora.
Lalo-lalo na sa Isabela, Tuguegarao,
Pero paalala ng PAGASA, hindi lang dapat ang dalawang lalawigang ito ang maghanda para sa posibleng landfall.
Aurora. Ingat kayo lahat po dyan at lumikas na kayo hanggat maaga para po tayo ay lagi nasa kaligtasan.
Kung titingnan natin yung center track, ito pong Aurora Isabela, Isabela Aurora area. Pero yung sakop ng area of probability, posibleng, is either mas maging maagang landfall somewhere over the Bicol region or dito sa may bandang uh, Quezon area or up to the Isabela Tuguegarao area.
Oh my God.
Mayroon tayong
Maaga ring